Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, reaction natin dito sa naganap na Mr. International 2025. Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng mga kamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming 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 salamat guys sa inyong lahat. Syempre usapang Mr. International tayo ngayon. Ay nako guys, ang saya-saya lang nung feeling. May ipapakita pala ako sa inyo at ipapanood. At tignan nyo muna to bago ako chumika ng bonggang-bongga sa inyo. At syempre gusto ko talaga makita nyo to para alam nyo yon na masabi ninyo kung ano ang reaction ninyo dito. At talagang naloka talaga ako ng bonggang-bongga. So, yon. Kaya lang kasi meron kasi
Thank you and God bless.
Naniniwala ako sa'yo. Mananalo tayo.
I appreciate your energy. Thank you so much.
Yes, mananalo tayo.
All the best. About time.
Iiyak.
We love you, love you. Don't make me cry. I'm getting goosebumps. I'm getting goosebumps.
Love Yeah.
You see us, okay?
Umaasang mananalo ka dito. Mapapanalo ba natin to?
Not yet, not yet. I mean,
Ako feeling ko mananalo ka.
no, I mean, thank you.
Bahala ka. Huwag kang maniwala sa sarili mo. Ako maniniwala ako sa'yo.
A lot of people say that. It's still not over. I don't want to attach.
Pinagdasal na nga kita kahapon. Galing akong temple ayun. Totoo. Nagpunta akong Pattaya. Nagpunta ako sa temple na favorite ko.
Stop it.
Ayan o, bago to.
Really? Oh, really?
Yes. Sabi ko, Diyos ko Lord, bigay niyo na to kay Kurt, please.
Well, I pray too, but I pray for God if He sees me worthy of carrying this title and making a great impact into what will come after, and I deserve it. It's in God's hand. So I don't want to enforce myself onto God's will. He knows best.
Mananalo tayo.
<laughs> You're so stubborn.
Mark my word.
I love it. It's good.
Yes. Totoo. Lahat nung sinabi ko, oh, magta-top 5 ka. Magta-top. Si Jordan, sabi ko, magta-top 5 ka. Hindi naman mas pogi.
Siyempre, tama lang. Ako na yun.
Okay. So, anong next sa'yo after ng Manhunt? Siyempre, ano ka dito, magta-top 5 ka dito for sure.
Malalaman natin.
Congratulations, Philippines! You are Ano, first runner-up ka. Sabi niya, let's see. Ngayon, let's see ka din. <laughs> Mananalo ka.
Mr. International 2025 is
Ayun guys, hanggang ngayon nangingilabot pa din ako. Ayan yung mga pag-uusap namin ni Krirk bago mag-coronation, bago mag ano talaga yung pageant na to from the beginning. Naniniwala talaga ako kay Krirk. Naramdaman ko talaga siya. Yung nahawakan ko siya talagang, sabi ko sa inyo, nangilabot ako ng bonggang-bongga. So, yan! Kaya kagabi, Diyos ko, grabe. Ang reaction ko, thanks God. <laughs> Ayan. Yun talaga yung reaction ko. Thanks God kasi isa to sa mga pinagdasal ko kay si Krirk talaga. Pinagdasal ko yan. Tapos, bukod doon sa pinagdasal ko, medyo kasi mahirap to guys yung laban niya dito. Parang roller coaster. Marami kang naririnig mula doon sa loob na ayun nga, ang gusto nilang ang may naririnig ka, yung iba gusto nilang manalo si Korea, nakikita nila si Korea ang magta-title kasi iba ang dating, gwapo, yung mga tipong ganon. Tapos, yung iba naman naririnig mo ang sinasabi, hindi magaling yung performance ni Krirk, mga ganon. So, syempre, roller coaster talaga yung feeling mo hanggat hindi na-announce kung sino yung winner, talagang ayun. Pero syempre, yung tinawag na kagabi, ang saya na nung feeling, di ba? So, yun. So, kagabi, syempre, grabe yung opening show nila, ang bongga, ang winner ng datingan ng mga candidates. Gusto ko yung It's Raining Men. Psh, hallelujah! Yes, I'm so proud sa 42 candidates na to kasi itong mga candidates na to, as in talagang nakita mo sila, nakakausap mo sila, nayayakap mo sila. So, kumbaga may relationship ka talaga sa kanilang nabuo eh. Tapos, ang maganda dito, ayun nga, so nakita mo sila nagper-perform. Sobrang grabe, nakaka-proud. At in fairness, sa opening show pa lang talaga nakita mo na yung kinang ni Krirk at nakita mo naman kung paano siya sumayaw. Talagang binigay niya talaga ng todo-todo. Ang landi-landi ni Krirk sumayaw. In fairness, tinodo niya na yon. And then, ayun, sinasabi niya nga, Na ilalaban niya talaga ang Pilipinas. Sobra. Naramdaman ko yun sa kanya kagabi na ginagawa niya yung best niya. Mahirap kasi, alam mo yun, lalo na naririnig mo na favorite nila si ganito, favorite nila si ganito, gusto nilang manalo si ganito. Kahit yung mga pageant expert from Thailand talaga na matatanda na, ang sinasabi nila si Korea. So, bilang ako, bago lang kasi ako, so pag naririnig mo na gano'n yung sinasabi nila, parang, sige, maninindigan ka pa din talaga doon sa nakikita mo, sa pag-a-analysis mo talaga doon sa performance na nakikita mo sa mga candidates, di ba? So, yon. So, hosting ni Ahtisa Manalo, syempre, ang bongga-bongga, ganda-ganda ni Ahtisa. And then, syempre, si Kim, oho, lalo na si Kim, gustong, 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 gusto ko talaga si Kim mag-host, ang galing. So, yon. So, yung combination with Ahtisa Manalo, ay, wow, winner. So, talagang <laughs> ang ganda. Hindi ko na-expect na ganun kagaling si Ahtisa mag-host. So, first time ko siya napanood sa hosting job, panalo. And then, plus yung isa pa. So, yung combination nilang tatlo, wow, winner. And then, of course, announcement ng top 20. Medyo kinabahan tayo dito dahil, Diyos ko Lord, ang tagal bago tawagin nila si Philippines, di ba? Parang, ano ba, maluloka ka talaga na parang, ay nako, sobra. So, top 20 ang mga pumasok ay si Vietnam. And I expect ko talaga si Vietnam na makakarating sa top 20 kahit hindi pa yan ano, iba talaga yung laro ni Vietnam. Si Dominican Republic, medyo, medyo surprising siya sa akin kasi hindi ko naman <laughs> nakikita na magta-top 20 siya. Indonesia, of course, malakas si Indonesia. Si Myanmar, dahil siguro sexy siya, kaya talaga nakapasok siya sa top 20. Maganda yung performance niya nung preliminary competition. Pero sa totoo lang, nung nakausap ko si Myanmar, nahirapan din talaga ako makipag-communicate. Gwapo siya, cute siya, humble siya. Pero, alam mo yun, yung parang, ay, o sige na nga, o ganon. Pero yung pumasok siya kagabi, hindi naman ako against kasi nakita ko talaga na sobrang ganda din talaga ng performance. Ang ganda ng katawan nito pag nakaano na. And then Brazil, of course. Si Brazil isa yan sa mga picks natin. Tapos si ano naman, si India. Oh my God, si India, isa to sa mga sentimental favorite ko talaga na gandang-ganda ako sa mukha niya. Sabi ko, ang gandang lalaki ni India. Costa Rica, syempre na-expect natin papasok talaga si Costa Rica. France, of course, why not? France is one of the best. Si Japan, siguro dahil yung character ni Japan. Pero sa totoo lang, na-surprise ako kay Japan. Si Cote d'Ivoire, Cote d'Ivoire ba? Oo, yan. So, ang ganda ng katawan nito, lalo na doon sa prelim ng swimwear. Ay, nako, mabaliw-baliw ako sa body niya. And then, Canada, of course, si Canada is a very sweet and young. And then, Thailand, ine-expect ko talaga si Thailand. Sri Lanka, medyo surprising din to sa akin. Pero sabi nila, ay nako, magaling performance. Mexico, swerte ni Mexico. Isa sa mga judges doon ay Ginojowa niya ngayon. <laughs> Ayun yung revealing ng mga eksena dyan. Na-meet niya to noong Monday bago mag-prelim. Tapos may supermodel na ano doon. Ay nako, yun talaga. Silang dalawa talaga yung magkasama. Sinayawan ko pa silang dalawa. And then Korea. Malakas talaga si Korea. Philippines, yes, of course. Lebanon. Lebanon talagang, oh my gosh. And Nigeria. Of course, si Nigeria. So, yung top 20 nila, na-surprise lang ako dito kay Dominican Republic, kay Egypt, at saka kay Myanmar with Sri Lanka. Pero the rest, talagang sila din naman yung nakikita natin talagang papasok talaga sa top 20, di ba? So, punta naman tayo after ng top 20, syempre nag-swimwear, ang bongga ng swimwear ng mga candidates at winner na winner talaga ang kaseksihan ni Nigeria. Sobrang mabaliw-baliw talaga ako sa kanya. So, mas more sexy siya dito sa underwear niya. Elegant yung datingan at sabi ko nga, wow, ang galing talaga ni Nigeria. And then, syempre, ang mga pumasok sa top 10, una top 10 yung announcement nila, ay si France, Canada, Brazil, Vietnam, Costa Rica, Mexico, Nigeria, Korea, Philippines, and Lebanon. So, na-surprise ako na pumasok pa sa top 10 si Mexico, na parang ang sabi ko, ano nangyari? Bakit nakarating si Mexico sa top 10, di ba? Oo, alam ko na parang nasisexihan kayo, pero ang daming well-deserved. And then, ayun, so nagulat ako si Thailand, wala, at saka si Indonesia, sobrang, kung tutuusin, over Mexico and over Thailand, I think they are more deserved ni Thailand talaga at saka ni Indonesia pala, ni Indonesia na makapasok sa prelim, oh, sa top 10. So sabi ko, ano nangyari? Bakit nawala si Indonesia at nawala si Thailand? Pero nagkaroon sila ng 10 plus 1. Sabi ganun, may nag-tie dito. Medyo parang nabothered ako kasi parang bakit late yung ano ninyo, yung announcement ninyo? Ano nangyari? <laughs> So yun, so talagang naloka talaga ako sa performance ng announcement na to. So parang hinabol nila kasi daw may nag-tie daw sa performance sa swimwear. Ayun nga daw ay si Thailand. Kaya yung pagpasok ni Thailand, syempre sigawan yung lahat. Pero nung una, yung hindi nila natawag sa top 10 si Thailand, kahit ako na-shock. Kasi ina-expect ko talaga nasa top 10 si Thailand at saka si Indonesia. Pero naloka ako. Sino ba tatanggalin ko dito? Kung sakali. Actually, wala kang tatanggalin maliban lang kay Mexico.
<laughs> Sana kung may plus one sila, I think it's Indonesia. Oho, tanggalin si Mexico, si Thailand ang ipinasok, tapos plus one si Indonesia. Well deserved ni Indonesia. Pero sabi nila, mas deserve daw si Mexico. So, ibigay na natin yan. Dito sa top 11 na to, actually, pumasok yung 10 ko. May nadagdag lang na isang Mexico. And then, ayun. So, syempre, tagtawag sila ng top 6. Aha. So, ang galing ng diskarte ni Kurt pagdating doon sa ano, formal wear. To be honest, guys, aaminin ko sa inyo, medyo bothered talaga ako nung gabing yon kasi parang feeling ko ang lakas ni Korea na sa mga judges. Oo, yung kumbaga parang talagang pinupush talaga nila si Korea. At sa totoo lang, sobrang ang ganda din ng laro ni Korea talaga doon sa mga walking. Pero pagdating sa Q&A, so sa top 6, ang mga pumasok ay si Thailand, si Nigeria, si Korea, si Lebanon, Philippines, and Costa Rica. Aha. Si Costa Rica, syempre, voting system. So, dito, kung walang voting system, I think ang ipapasok ko ay si Brazil o kaya si Canada. So, para sa akin ha, ang top 6 ko, I think si Lebanon, Philippines, Korea, Nigeria, Brazil, and Canada. Tama ba? Oho. So, Lebanon, Philippines, Korea, Nigeria, and then Lebanon. Oho, Lebanon. Tama. Ay, naguguluhan ako. Ulitin natin. Lebanon, Philippines, Korea, Nigeria, Brazil, oho, and Canada. Or, possible ko rin talaga si Thailand na makapasok sa top 5. Actually, sinabi ko yun sa national director niya. Ang sabi kasi ng national director niya, sabi niya, maka top 10 lang kami happy. Sabi ko, pasok yan sa top 10. Tapos sabi ko, I guess, baka maka top 5 pa yan. Tapos sabi niya sa akin, oh! Sabi niya ganun, top 10 is enough. Sabi niya ganun. Pero nakarating pa sa top 6, di ba? So, yon. Pero kung magtatanggal ako ng isa dyan, I think tatanggalin ko sa top 6 ay si, ano, ipapasok ko si Brazil at saka si Canada, si Costa Rica. Oh, kaya lang si Costa Rica kasi it's a voting. Kaya talagang nakarating yan sa dulo. And then, pagdating sa Q&A, sobrang naloka lang ako doon sa Q&A nila. Kasi nung una, hindi nakapagsalita masyado ng English itong si Korea. So, inano niya, tinranslate niya. Pero kung i-base mo, translator, syempre napaganda na ng translator yon. Tapos ito naman si ano, ito naman si Si Nigeria, hindi niya masyado naintindihan yung question. Tapos si Thailand naman, medyo parang nahirapan siyang i-deliver kung ano yung gusto niya sabihin. Pero natawid naman niya, in fairness. Kaya, ang malinaw sa akin ay si Costa Rica, si Lebanon, and Philippines. Pero nagulat ako kasi tinanggal nila si Costa Rica at ipinasok nila si Korea. So, nakakaloka. So, dito pa lang, alata mo talagang iniingatan talaga nila si Korea na makarating talaga sa dulo, <laughs> di ba? So, yon. So, sabi ko, ha, ganon. And then, sabi ko nga ganon, buti na lang hindi rin nakapasok si Indonesia kasi kung nakapasok si Indonesia sa, ano, sa top, kaya parang feeling ko hindi din nila pinasok talaga si Indonesia na. Kasi kung nakarating si Indonesia sa top 6, ay nako, baka masulot pa sa atin <laughs> yung corona. Kaya parang feeling ko okay na yon. And then, ayun. So, ang nag-top 3 ay si Korea, Philippines, at saka si Lebanon. Pero ako talaga, gusto ko talaga na top 3 ay si, syempre sentimental favorite ko talaga dito si Nigeria. Nigeria, Philippines, and Korea. Pero na-surprise ako kasi hindi siya masyado parang hindi na siya swerte dun sa Q&A. Kasi di ba sabi ko nga baka mag second runner-up si Nigeria. And then, ayun. So, ang nagulat ako, instead na si Costa Rica, ay si Korea pa rin ang pinili nila. And then, sa Q&A, nag Q&A uli silang tatlo. Sabi ko, Diyos ko Lord, baka gawin lang second runner-up o first runner-up si ano. Kasi ramdam mo favorite nila si Lebanon. Ramdam mo favorite nila si Korea. So baka mag last two standing pa si Lebanon at saka si Korea. Yun yung mga reaction ko. Kaya talagang seryoso talaga ako kagabi na parang ano ba, sabi ko, pag hindi nila pinanalo dito si Philippines, Diyos ko, linaw-linaw naman ang ipinapakita ni Philippines. May mga hurado ka kasi talaga, makikita mo talaga yung facial expression nila na parang pag si Korea ang lumalabas, so, kilig na kilig sila, tapos wala, palakpak sila, pataas pa. Tapos, feeling ko, yung may-ari, ang gusto niya talaga si Philippines. At wala, ayun, may nagchika sa akin eh, na gusto niya talaga si Philippines din. Tapos si ano naman, syempre ando doon si Diyos. Pasalamat tayo kay Diyos kasi isa din si Diyos sa mga talagang parang feeling ko magiging strong dahil syempre Pilipino to. Oho. Tapos, bukod doon ay Ayun, so siguro yung isang sponsor kasi na si San, parang narinig ko rin sa kanya na gusto niya talaga si Philippines din. Parang silang dalawa kasi marketable daw itong si Philippines. So sabi ko, ay bongga. So Philippines and then of course, Korea talaga yung nakikita natin na baka mag-last two standing, di ba? Pero naiba, Diyos ko, si Lebanon pala talaga ang gusto nilang mag-last two standing. Lebanon at saka si Philippines. So, yon. And then, ayun, nakakaloka. Sobrang naloka talaga ako kasi parang sabi ko, oh my God, ang hirap nito. So, iniisip ko pa nga, baka mamaya si Lebanon pa ang manalo, ah. <laughs> So, yan. Pero, syempre, nanalo pa rin talaga ay Pilipinas. So, yan! Kaya reaction ko kagabi, ay! Bongga! Syempre, masayang masaya ang puso ko. Talagang masaya. Yung nagkita kami ni Kurt sa hotel, ayun, niyakap ako ni Kurt. So, niyakap ko din siya ng bonggang-bongga. And then, of course, nagpasalamat din siya sa akin na sabi niya, salamat daw sa suporta na binibigay natin sa kanya. Ayun. So, masaya ako dahil tagumpay ang Pilipinas. And then, maraming salamat sa Mr. International Organization. Talagang nagsawadi talaga ako sa kanya ng bonggang-bongga bilang pagpapasalamat, syempre. And then, ayun. So, sobrang happy ko sa naging resulta. And then, masaya ako dahil tagumpay ang Pilipinas sa laban na to. At no matter what happened talaga, walang imposible talaga sa itaas, no? So, grabe. Sobrang saya ng feeling. Nasa cloud nine pa ako hanggang ngayon. Alas 3 na ako, alas 4 na ako natulog. Sobrang grabe. Sa sobrang happy-happy ako. And then, ayun. So, congratulations sa atin lahat. At sana masaya din kayo. Sabi ko nga sa inyo, tiwala lang talaga ang kailangan natin. And then, ayun. So, walang imposible. And maraming maraming salamat sa lahat ng sumuporta kay Kurt, sumuporta sa channel ko na nag-aabang at naniniwala sa mga sinasabi ko. Thank you sa inyo. And then, ayun. So, sana magawa ni Kurt ng maayos yung kanyang pagiging isang Mr. International kasi pinagkatiwala sa kanya to. Ayun. So, kagabi nakita ko naman happy na siya. Happy na din ako. At, ayun, yung mga magulang niya, happy din. So, ayun, na-congratulate ko din sila, nayakap ko din. Sobrang thanks God, di ba? So, yun. So, Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? Ano naman ang reaction ninyo sa pagkakapanalo natin bilang Mister International 2025? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin. So yan! So syempre maraming maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated. Syempre, sa aking mga chika, sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!